Babalikan ko nga pala ngayong araw yung batang namamalimos.
Yung ginagawa mo.
Pero pagdating namin sa kanilang bahay, wala kami nadatnang tao.
Boss, may mga nagbubunot dyan?
Kuya, ay.
Andyan yung ano, yung nakasaklay na gano'n?
Eh, yung pilay.
Oo.
Doon kaya sa may bahay na yun, oh.
Diretso lang. Nasa gilid lang sila.
Oh, doon kaya bahay na yun. Doon sila sa may gitna.
Sige.
Patawag ko na lang kuya, may mga tao doon.
Thank you. Dito kami ngayon guys. Ay, hinahanap namin si Kuya, yung tatay ng mga bata, yung namamalimos. Wow! Boss, pwede magtanong? Saan po yung pilay po na nag, ano, bubunot po? Andito po? Pwede pong ano dyan?
Dito nga daw nagbubunot si kuya, yung tatay ng mga bata. Kaya naman agad-agad na akong naglakad papunta sa kalagitnaan ng bukirin.
Ayan siya, oh. Yung may tungkod guys.
Mas naawa nga ako kay kuya nang makita ko ang kanyang kalagayan habang siya ay nagbubunot ng palay.
Mga kasama niya guys. Ano si Kuya kasi pag...
Nang tumayo nga si kuya papalapit sa akin, agad-agad na nga din akong lumapit sa kanya upang hindi na siya lumayo ng lalakarin. Ako po ay lubusang nagpapasalamat sa mga tumutulong palagi. God bless po sa inyong lahat. Shoutout nga pala sa mga kasama ni kuya na magsasaka. God bless po sa inyong lahat at mag-ingat po kayo parati.
Mas Kuya, napakasipag ah. <laughs> Okay lang ba? Bali, andyan po yung mga dala namin ano eh, yung mga tumulong. Paano po kaya ayon? Saan po kaya ano? Idalhin ko na lang po sa inyo.
Opo, ando naman po yan ako eh.
Bali, ang binigay po, ah, uh, may ano doon, groceries worth, ano po yon, one thousand pesos. Tapos may six hundred pesos pa.
Opo.
May bag po. Ay, yung bigas, nakalimutan ko. Bali, sa susunod na lang po yung bigas.
Ah, sige.
Uh, bali, meron pa pong tumulong. Sapatos. Tapos may worth ano pa po, one thousand na groceries uli. Bali, babalik ko na lang po susunod.
Ah, sige po.
Ano pong masasabi nyo, ano? Kuya?
Salamat po sa tumulong. Maraming maraming salamat po.
Nahirapan po ba kayo mag ano?
Oh, medyo hirap.
O ayos lang po? Hirap po.
Nagkagat ng malubo.
Pero kaya naman po.
Kaya nagtsatsaga lang. Konting tiis.
Ano si Kuya, oh. May saklay pa si Kuya. Grabe yung ano niya, sakripisyo niya sa anak niyo po, ano? Mga anak niyo. Bali, ganun na lang po, no? Iwan po namin doon. Baka sakaling andun na po yung mga bata. Or sa kapitbahay po, or ano.
Ano po yung mga anak ko? Nag, uh, anak
Ala po eh. Nagpun- galing po kami doon. Wala pong ano.
ay lang.
Diyan na lang ba?
Dahil wala ngang tao sa bahay nila kuya, napagpasyahan ni kuya na dito na lang iwan malapit sa bahay kung saan sila nagtatrabaho.
Hindi kuya, kung mahirapan ka di, iwan ko na lang doon.
Dala ko dyan.
Okay lang po, hintayin ko lang po kayo doon, no?
Ah, sige po, ako hindi naman po.
Okay po.
Grabe nga pala yung hirap at tiyaga ni kuya sa pagbubunot ng palay. Halos umabot na nga pala ang putik sa kanyang dibdib.
Sakto pala oh. <laughs> Makikikain po kami. Ano po ko lang, boss? <laughs> Ano pong masasabi niyo kuya dun sa ano? Ah, kay kuya po. <laughs> Nagpunta na po si kuya dito. Ah, medyo malapit lang naman po ano. Ito po yung mga ano kuya. Diba? Yung mga tinulong po nila. Ah. Tapos ito po, yung bag po, may laman na din po itong mga ano, gamit po ng pang-school ng mga bata. Uh, ayan po. Kasi kayo na lang po bahalang maghati-hati ng sa anak niyo po ano. <laughs> Ano pong masasabi niyo kuya sa mga nagbigay po? Meron pa pong bigas, nakalimutan ko po. Tapos be, babalik pa po kami. Kukunin ko nga po sana yung sukat nung ano, nung paanong dalawa.
Papa nila.
O alam niyo po.
Ay, hindi ko gano'n ako lang. Ma, yung gano'n.
Nako, hindi ba <laughs> delikado yan.
Hindi ko, hindi, baka, baka nandun lang yung mga yun.
Kaya nga po babalik po kami kasi may magbibigay pong sapatos. Yung L K Sense po dyan. May magbibigay, may nagbigay pa po ng ano, uh, groceries worth one thousand pesos.
Eh, maraming salamat po sa tulong. Tinulong po ng mga tao. Salamat po ako.
May iyak po ba?
Eh, okay.
<laughs> Joke lang. <laughs> Balik ganun na lang po ano kuya.
Tama.
Ah, uh, saan po ilalagay ito?
Ako na po maglalagay.
Ay, kaya niyo ba?
Hindi po.
Di ako lang po. Baka gagamitin naman po lang yung kakain.
Hindi po. Ilalagay ko na lang po mamaya.
Kakain po kasi kami, baka ano. <laughs> Yan na lang po ano. Ah, sige po. Babay na po at kakain na din po kami. Babay ka na kuya. Sa mga tutulong pa po.
Maraming salamat.
Ano pong masabi sa mga tutulong pa?
Sa mga tutulong pa po, eh, pasalamat na rin po. Maraming maraming salamat po sa tutulong.
Nakalimutan ko po palang ibigay yung six hundred pesos. Muntik ko lang nakupit. <laughs> Okay, babak po. five hundred. Tapos ito po yung one hundred. Hindi pong magpakilala ng iba eh.
Opo.
Ito po. Sige po. Sorry po sa ano, muntik ko nakalimutan.
Salamat po.